Uy, tol, inuman tayo. Oh, tol, o basta sagot mo ha. O sige, sige, ako bahala dyan, walang problema dyan. Sagot ko alak, dalawang empty. Oh, shot mo na tol ah. Ah, tol. Sarap yan. Ako nagtimpla niyan eh. Uy, tol, kaya mo pa ba? Lasing ka na oh. Huwag ka na uminom. Kaya ko pa, tol. Konti pa lang nainom ko. Posibleng malasing ako dyan, tol. Kaya ko pa. Kaya ko pa yung sarili ko, ha. Huwag mo akong diktahan. Kaya ko pa uminom. Malakas ako uminom, tol. Hindi ako lasing. Hindi ako lasing. Hindi ako lasing, ha. Oh, tol, shot ka na. Masabihin niya eh. Oh, oo, oo. Oo. <laughs> Oh, tignan si Jaimel, lasing na naman. Oy, Jaimel, gising nga dyan. Uy, tol. Total, nagiinuman tayo. Meron ba dyan ma... Siyempre, kailangan pag may alak, may balak. Eh, sa may alak. Sige, ako bahala sa'yo. Meron na tayo reserva. Mamaya pupunta dito yon. Ikaw na dumiskarte, dun ah. Ha? O, shot mo na, tol. O sige, alam ko, malasing ka na eh. Papatagalin mo pa yun. Kukwento mo na ako malulupit. Kasi yung ano, lolo ko dun sa Japan, pinapadala mo ako lagi every week. Pang tuition lang yun ah. 100,000 every week. Isipin mo, na pwede na kang bumili ng kotse. May kotse nga kami dyan eh. Pinarada ko dyan. Kaso baka di ko makuha eh kasi pinahatid ko yung susi eh. Kasi malupit yung kotse ko na yun, may turbo yun. Lumilipad yun. Pwede nga pang submarine yun eh. Pwede nga. Oo, malupit yung pang submarine ko na kotse. Pwede, pagpunta tayo ng Boracay, tinan mo, kotse ko gagamitin natin.
Oh, kanta ko na yan, tol. Eh, okay na, mate. For all the times that you rain on my parade.
Ay, shot mo na. Puro kanta eh.
Ano, kanta ko eh. 'Cause I didn't want anyone thinking I'm still care with no back. You still hit my phone up. Baby, I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my
I can change you up, you can have your own, no longer be the passenger. Swag low, I build you up, knees weak, I stand you up. Red.